Hello mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga ganap dito po sa Lilet Matias Attorney at Law. Nang hindi na nga makayanan ni Ces ang pagmamaltrato ni na Patricia at Trixie kay Lilet, ay dito na nga niya sinabi ang katotohanan na anak ni Ramir si Lilet, kung kaya't nagkagulo nga ang mag-ina ni Ramir. Hindi nga nakayanan na ipagtanggol ni Ramir si Lilet pag, dahil sa pagpapalayas ni Patricia sa kanya. Dinala nga ni Patricia si Lilet sa daan na kung saan ay walang dumadaan na sasakyan. Sakto pa naman na umulan kung kaya't kawawa po si Lilet na naglalak- Lilet na naglalakad sa kalsada habang umuulan. Samantala, pagkatapos naman ng pangyayaring iyon, hinanap ni Ramir si Lilet at nakita nga nila ito na naglalakad sa daan. Kinuha nga ni Ces si Lilet at dinala sa kanilang bahay. Ngunit ang akala ni Lilet ay titigilan na siya ng kanyang kapatid na si Trixie, ngunit sinundan pa ito at sinabi nga ni Trixie na wag na wag na niyang guluhin ang kanyang pamilya dahil kung ganon ay talagang patuloy pa rin ang pagpapahiya at pagpapahirap ni Trixie sa kanya. At dito na nga po kung pinahirapan na naman ni Trixie si Lilet. Nilagay nga po niya sa uh, printer at talaga namang pong kawawa si Linet, Lilet sa ginawa ni Trixie sa kanya. Malalaman naman po ni Ramir ang ginawa ni Trixie kung kaya't papagalitan na naman niya ang kanyang anak na si Trixie. Ngunit mag-aaway naman silang mag-asawa ni Patricia dahil hanggang ngayon ay si Lilet pa rin talaga mahalaga sa buhay ni Ramir. At yun sana ang gustong mangyari ni Patricia ay mawala na talaga sa buhay ni Ramir itong si Lilet. At kailan naman kaya darating ang magiging kampi ni Lilet na kung saan nga po dito magbabago ang kanyang buhay. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye-bye!